Hey, what's up mga boss? Magandang araw sa lahat. So ang pag-usapan naman natin ngayon is about DPF or Diesel Particulate Filter. Usually makikita na talaga natin to sa mga bagong sasakyan ngayon. Aside sa catalytic converter na naging topic ko last video, ay ang mga latest diesel ngayon is meron ng DPF filter. So explain muna natin kung paano gumagana itong DPF. During high acceleration and RPM, lalo na sa long drive, kung makikita ninyo, yung mga carbon deposits na nilalabas ng engine ay kaya niyang i-regenerate yung tinatawag na soots na pinoproduce ng diesel engine dahil kaya niyang i-hit ang 600 degrees Celsius, which is malulusaw ang soots. Dito naman mga boss, ito yung sinasabi ko na kapag short journey lang ang travel mo or stuck up ka palagi sa traffic, kakapal ang carbon deposits or to be exact, ang soot.
Ano ba ang diesel soot, mga boss? For example, kasi noon, experience ko, na-observe ko na yan noon pa. Na tuwing sumusunod ka sa isang truck, lalo na yung mga old model na truck na wala pang DPF, yan, di pa CRDI, wala pang catalytic converter, ayan, so marami yung soot. Kung ma-observe niyo mga boss, kapag sumusunod ka sa ganyang mga truck, maraming mga buhangin. For example, naka-short ka lang, maraming kumbaga parang buhangin na tumatalsik. Yan, tumatama sa balat mo. So yan yung tinatawag na soot sa diesel mga boss. Kahit na hindi siya mausok ng itim, pero maraming tumatalsik sa'yo na mga parang buhangin. Yan yung tinatawag na soot mga boss, which is nakakasira sa ating health, kaya kailangan i-filtrate.
At kapag kumapal yan ng kumapal mga boss, magche-check engine at maglo-low power ang sasakyan mo. Meron ding mga unit na nag-i-inject ng diesel fuel sa exhaust system para mag-regenerate or mapwersa ang soots na lumabas dahil sa matinding high pressure na gawa ng pagsabog ng diesel fuel na in-inject sa exhaust system before sa DPF. At meron ding iba na may AdBlue na, pero hindi na tayo aabot dyan mga boss. Dito na tayo balik sa DPF filter. Kung makikita nyo ito mga boss, may mga sensor siya. Yan yung tinatawag na temperature sensor. May iba din yan na kombinasyon ng pressure sensor. So yan yung nagbabantay sa mga pressure at temperature ng ating DPF para malaman ng ECU kung anong command ang kanyang gagawin. At kung magtatanong kayo mga boss, alin ba ang mauna, ang DPF or ang catalytic? Sa unit na to na Nissan NV350 ay nauna ang catalytic bago ang DPF. Meron ding iba na baliktad, so depende na sa unit yun mga boss. At kung makikita ninyo, may oxygen sensor dito. So downstream to kasi nasa huli na ng ating mga catalyst. So dito naman tayo sa pinaka-exciting na part kung paano ito lilinisin. So before kayo maglinis mga boss, alamin nyo muna ang cause kung bakit siya bumara. Isa na rito ang excessive fuel, clogged air filter, defective or maduming MAF sensor, defective na injectors, nagbaburn na ng oil ang engine, sirang turbo, at yung sinasabi ko na short journey lang lagi ang biyahe mo or stuck up ka palagi sa traffic. So yung mga nasabi ko ay mga posibleng cause magkabara nito.
Ito yung gagamitin natin mga boss. Ito yung pang-spray natin. Kasi goma tong tip nito. Yan yung i-spray natin mga boss.
Para matanggal yung soot ng ating DPF filter.
So marami namang method sa paglinis nito at isa na to sa pinaka-effective, mga boss, at low cost. Ika-cut lang natin yung bawat gilid ng ating DPF filter housing at siyempre maglagay kayo ng marka before nyo putulin para kapag winilding nyo na, nasa right position pa rin siya. At sa unahan ng video na to, may mga method din tayong ituturo na bukod dito sa video na to. Yan, so pagkatapos nyong putulin, mga boss, i-spray na natin ng pressure washer. Mas maganda may sabon yung tubig na sinisipsip ng inyong pressure washer. Kung makikita nyo, mga boss, unti-unting nalalagas yung ating mga carbon deposits. Or to be exact, yung mga soot na namuo sa butas ng ating DPF filter. Ayan, kung makikita ninyo, unti-unti siyang nalilinis. Ayan, kung makikita nyo, clear na yung mga butas, mga boss. So kapag kinabit na natin yan, magiging goods na ang takbo ng engine mo. Siyempre, i-welding na natin na walang singaw talaga. Ayan, goods na yan, mga boss. Ito na lang i-welding natin. At ito rin ang isang method, mga boss, hindi mo na ika-cut yung isang end. At ang ginagamit na sprayer rito is steam wash. Ayan, umuusok pa para mas madali siyang matanggal, mga boss, dahil mainit yung tubig. So sa nasabi ko nga, useless ang paglinis mo dito kung hindi mo ma-address yung cause ng problem. Kung bakit bumara yung unit, lalo na kung bago pa. At kung may magtatanong, tuwing kailan ba lilinisin ang ating DPF? So in normal use talaga, kung hindi naman nagka-problema yung engine, lilinisin natin to from 200,000 kilometers to 250,000 kilometers. Ayan, so malinis na, makakahinga na yung engine yan. At may ultrasonic cleaning din para sa mga DPF na hindi mo na kailangang putulin yung DPF. At may mga instances din na kaya pa ng ganitong mga additives sa fuel kung hindi pa masyadong malala yung pagka-clog ng ating DPF. So kung nagustuhan mo ang video na to, mga boss, paki-share, paki-follow at subscribe sa ating YouTube channel. So thanks for watching. God bless a lot. See you at the next video.